Wow! Meron na pala rito sa K-Market mga ka-chef. Dito tayo sa K-Market ng Iso Omena. Meron na pala ritong ano, yung di na natin kailangan pumunta ng Hakaniemi para bumili ng mga atay, yung fresh na atay. At saka meron ding balon-balunan dito mga ka-chef. Iyan, ito mga ka-chef oh. Fresh na fresh. So hindi na natin kailangan pumunta ng Hakaniemi para mamili doon sa Hakaniemi meat market. Saka meron din ditong atay ng beef, ng baka. Dadaming mga karne dito mga ka-chef. Yan. Ito may dila. Yan, ox tank mga ka-chef. Ayan. Hindi na pala natin kailangan pumunta ng Hino or yung binibilhan natin mga karne. Kasi nandito na itong pork belly. Ito nakahiwa na. Yan. Ito yung walang buto mga ka-chef. Yan. Medyo diferensya siya ng 1 euro per kilo. So 9 euro and 99 cents, 90 cents yung per kilo nito mga ka-chef. Ayan. Mayroon na ring ano ito, yung ano ba to sa paa, yung tiil ba, tiil sa Bisaya. Pata pala, pata. Ayan mga ka-chef, naka-slice na. So madali na lang siyang isabaw. Saka meron din dito, yan, yung pork belly na wala ng buto mga ka-chef. Yan. Ayan mga ka-chef. So para sa mga kababayan natin na nandito sa Espoo na part, ayan, dito tayo mamili mga ka-chef. Yan. Dito may ano na rin, may paa din. Yung buo na ano, pata. Ayan mga ka-chef. So madali na lang, sa bagay yung presyo ng Heino ay muna pala ngayon medyo mababa talaga. Ito mga naka-slice na na-vlog ko lang ito mga ka-chef kasi na-surprise ako na meron na palang mga ano rito, yung binibili natin kadalasan sa Hakaniemi, yung atay ng manok, yung balon-balunan. At dito ako lalong na-surprise mga ka-chef. Ito sa amin mga ka-chef, sa bundok, sa amin sa Pilipinas, parang hindi namin to pinapansin, pero tingnan nyo yung kilo mga ka-chef, yung sayote. Napakamahal, nasa 6 euros per kilo. Ito naman mga ka-chef, sa English to parang pinya Pinya pine cone. Search nyo na lang mga ka-chef. At saka itong mga dito napakaganda tingnan ng ano mga ka-chef. Yung mga prutas na yan yung presyo nila mga ka-chef. Presyo natin. Saka ito mga ka-chef, talagang na-surprise tayo ito mga ka-chef. Ito yung buko, yung fresh buko mga ka-chef. Nandito na din. Pero 5 euro per kilo. So nasa 300 pesos. 300 pesos ang isa mga ka-chef. Ayan, fresh buko mga ka-chef. At ito naman yung mangosteen mga ka-chef. Tingnan nyo yung kilo niya mga ka-chef. 30 euros per kilo. So nasa mga 1,800 pesos mga ka-chef yung kilo ng mangosteen. Grabe mga ka-chef. Grabe. Dito ako na-amaze mga ka-chef. Oh. May kakao na din na buo. <laughs> Kakao na buo. Tingnan nyo yung kilo mga ka-chef. Ito yung buko talaga mga ka-chef. Ito yung pinakapaborito natin mga ka-chef. At saka tingnan nyo to mga ka-chef. Mga ano to, rambutan. Tingnan nyo yung per kilo ng rambutan mga ka-chef. Nasa mga 1.5. 1.5 pesos sa atin mga ka-chef. 20, almost 25 euro per kilo. Sorry. At saka tingnan nyo mga ka-chef, hindi na siya ganun pareho sa atin na talagang napaka-fresh. At saka ito talagang buko mga ka-chef. Talagang na ano tayo rito. Bibili tayo nito mga ka-chef. At saka ang gaganda tingnan mga ka-chef. Oh. Sarap. Napakasarap ng mangga dito mga ka-chef. So, yung per kilo nitong mangga mga ka-chef, nasa 7 euro per kilo. Dito tayo sa mga sa saging. Ito yung saging namin dito sa Finland mga ka-chef. Ayan. Ayan yung presyo niya mga ka-chef. Yung presyo natin ng saging namin dito na kinakain. Saka mga ka-chef, tingnan nyo itong per kilo ng avocado. Napakamahal nito mga ka-chef. Nasa 9 euro per kilo. So nasa almost 600. Ayan mga ka-chef. Napakamahal.